Kuya Ruel, thank you ah. Napakabuti ng puso mo. Ibi-bless ka ni God. Promise, uh, ano mo, sa pagmamahal mo sa mga bata.
Tapos yung grocery ng dalawa.
Yun po yung huli namin dinalang grocery sa kanila. Matipid lang talaga sila.
Meron pa ba? Wala rin eh.
Sabi mo, kain na naman.
Oh, si, who's excited?
Opo.
Ah, hindi pa sila sanay sa ano. Who's excited?
Taas ang kamay.
Me! Ganon.
Taas kamay, taas kamay.
Oh, sino excited?
Ni.
<laughs>
Ni.
Okay. Si ano kaya? Si Robin kaya excited? Si Robin, excited ka ba?
Nakakahilo ba yun? Nakakahilo? Bad words ba yun?
Hindi, yung pag ano, pag lumalabas sa bibig mo.
Ano lumalabas? Eroplano? Oo.
Sunod helicopter, sugat sa helicopter.
Ano?
Ito yung bahay nila sa J M.
Mm, mm, mm.
Ayun, hindi ko naman.
Ganyan po kalikabok dito ka, TechRam. Yung pagka ano, pwede na kayong matulog muna kasi matagal-tagal ang biyahe. Dalawang oras yata na, Kuya August.
Kasi ano, matagal-tagal pa.
Hmm, matagal ang biyahe natin.
Ko dati nung
Sa tingin mo, Kuya August, mga abot,
Isa't, isa't kalahati.
abutin.
Ah.
Sana walang traffic. Papatikim ko sa kanila yung Avocadoria kaTechRam. Ito po yung lagi naming papatanggal ng init ng panahon pagka ano, napunta ko kami dito. Yung ano lang.
No, ate, malamig. <laughs> Nay, pili kayo ng ano? Pili kayo ng gusto niyong donut. Ah, pili ka. Dito. Pasok na kayo dito. Ate, pili kayo dito. Minsan lang tayo lumabas. Sulitin na natin. No? Pili kayong ano nyo, mga gustong makain ano, don, donut. Sige na, kakain tayo dito. Ah, yung ano po, yung three seven nine. O, three nine nine ba yun? Um, bala, bala ka na. Naiya sila eh. Oo. Mm. Ito, isama mo yung bubble gum daw. Graduation mo pala dito, kaya maraming tao. Dito na kayo na yun. Pili, upo na kayo doon.
Yung three nine nine na po ba, sir?
Mm, sige. Samahan mo ng ano, ng Bavarian. Ah. Ah.
Hmm.
Nicole? Famous Plus?
Kape tayo. Na. Saka po dalawang brewed coffee. Huwag mo nang ganyan. Yung maliit lang po.
Medium lang po.
Uh, ah.
Five minutes, sir. Okay lang.
Mm.
five hundred ninety po. Baka po may twenty pesos pa po. I received one thousand one. Change po, five hundred one. Thank you po.
Mm. Alagyan ko ng mic para marinig yung kwentuhan natin. Ito, ate. Oh. Yan. Sige. Kami ni Kuya August dito na lang. Nahiya sila.
Kaya huwag mo na pulutin.
Sayang. Baho. Eh, di ba bawal siya kumain ng karne? May M J. Ba't kumain siya kanina ng ano, ng fried chicken?
Ano yung ano lang, yung
May ano yata, may kaTechRam dito kanina.
Picture po.
Hmm, pangalan niya, ate?
Jel po, Jel de Guzman.
Jen?
Jel.
Ah, Jel.
Ah, mister ko po.
Si Ate Jel. Sa pangalan niyo?
Edward.
Edward. Selfie po tayo.
Ay, ay,
Taga saan po kayo?
Kaya, baliwag lang po, makinabang.
Ah, okay. Linabas ko lang ho sila, Jasmine.
Palagi niyo, ay, palagi po kami nanonood ng
Um, thank you po. Thank you. Thank you po sa love and support. Thank you po. Thank you.
Sige po, sir.
Ah, ayan.
Mary po, kamusta po kay ate?
Shout out niyo po sa kanya.
Hello po, Sweet Marys. Kamusta po?
Thank you. Ingat po kayo.
Si M L, tanungin ko, ano ba, nabusog ka ba? Na-enjoy mo yung mga donut?
Opo.
Okay. Alam niyo ba kung ano, yung, ano yung susunod natin gagawin?
Di po.
Okay. Alam mo yung ano, ano bang tawag doon? Yung mga maraming palaruan?
Playground.
Parang ganon.
Toy King.
Ha?
Ay, Toy Kingdom hindi pala yun.
Gusto niyo ba yun?
Sige po.
Ikaw, kuya.
Sige po.
Ate Jasmine. Toy Kingdom tayo. Okay. Si nanay kaya gusto mag-Toy Kingdom? <laughs> Nay, gusto niyong tumambling-tumbling doon sa mga ano? Okay, sige. Toy Kingdom naman tayo. Pero bilisan niyo para ano. Oo. Ah, pwede. Pwede na, ipagsamahin na lang. Yan muna, picture, smile. Labas ang ngipin. Smile. Ah, ganda. Labas yung summer. Okay, picture. Okay na po. Thank you. Ang ganda. Ayun, ang dami dyan, no. Ah, sakay kayo dito. Ayun, no. Diyan, ah, sige. Wait lang, hintayin natin si mama nyo. Pa pabarya tayo ng pera. Wait lang, gusto nyo ba dito? Ayaw? Ayaw nila. Ito sana gusto ko pa experience, kaTechRam, ayaw nila. Ano, try nyo. Ayaw? Ah, o, o gusto nyo yung ganyan? Dito? Papabarya tayo dito.
What the hell?
Nay, dito ka na, ikaw na lang. Para ma-picture namin kayo. O, ihulog mo to, ihulog mo.
Ay, labas ang ngipin. Okay. Ah, uh, Nay, baka may gusto ko kayong bilhin sa supermarket.
Ma, apple na.
May experience ko kaTechRam ng mga bata yung ano.
Apple, apple.
Apple. Nay, aapat na piraso, kulang pa. Apple, lagyan mo ng apple, Nay. Ate. Mahal. Ano yan? Per kilo po naman yan. O, sixty-eight ang isang piraso. Okay. Kalahating kilo, sixty-eight pesos. Sige na. Para lang ma-experience yung ano din. Ilagay niyo muna to. Yan.
Alin sa wala green ito.
Ah, grape. Sige, ate, kunin mo. Yan, sige. Yan. Pangalan mo, sir? Duban. Ah, shoutout kay Sir Duban. Emel, di ba graduation mo bukas? Oh, pwede mong handa to. Tinapay.
Wow, what na
Welcome. Yogurt. Ate, yun, mga yogurt to. Pili kayong yogurt dyan. Na, yogurt. Doon. Yan, Yakult. Kuha kang Yakult, Kuya Robin. Kuha kayong Yakult. Kailangan nyo yan. Sige, ate. Yan, Yakult. Sige na, idagdagan mo yan. Pang pwede nilang pang ano yan. Sige ate, kuha ka lang. Anong gusto mo dyan, Ate Jasmine? Sige lang, pili ka lang. Ah. Ikaw, Kuya Robin, pili ka na. Ate, Kuya Eman, Em, Emuel.
Ano, gusto niyo pa? Kuha na kayo doon.
Sige na. Ayan.
Kuha kayo tig-isa na.
Ayan, masarap yan. Oh. Anong gusto mong flavor, Kuya Robin? Ito? <laughs> Dito na. Sige na. Anong, pili ka ng ano, Eman, Emuel, pili ka na. Sige na.
Kumuha ka doon ng tig-isa ng Yakult.
Hmm.
Kuha na kayo.
Ah, iba naman yun sa kanya. Ayan, masarap din yan, Delight.
Ulit.
Ayun, iba yun sa kanila. Ikaw, Bunso, Bunso, pili ka na.
Chocolate daw. Kuha na ate.
And, ikaw, gusto ko ikaw ang kukuha. Kuha ka na. Sige na, huwag ka na mahiya. Minsan lang tayo dito. Ayun. Okay. Mm. Yung ano, Nay, baka yung mga ano doon, yung mga chichirya na gusto nila. Palaman sa M M L, anong palaman ang gusto mo para sa handa mo bukas? Sige, kunin mo yun. Ham and spread. Magaling pumili. Ham and spread. Ate Jasmine, ikaw, cheese. Baka gusto mo ng cheese. Tingnan mo kung ano yung gusto mong ano, peanut o cheese. Ano, cheese. Eh, yung ganito, ate. Ikaw, Robin, ikaw yung ganito, cheese. Okay. O, para may pagpilian kayo.
Yan, pwede na, ha? Patigil-tigil sa kayo, sige.
Yan, kailangan mo talaga yan.
Ayos na yan, sir. Ito na po yan. Marami yan.
Hindi, baka meron pang iba na eh. Ano lang naman, para ma-experience nila yung, ano, kaTechRam. Bilan mo ng ano, bilan mo ng candy si nanay, ate, para mawala na yung bisyo niya. Nay, dagdagan niyo yung candy. Kasi kailangan niyo ng ano. Sige ate, kung gusto mo yan. Kuha ka. Emel, ano yun sa'yo? Para makain mo mamaya. Minsan lang tayo dito, oh. Uh, sinusulit ko lang to, sinusulit ko lang yung paglabas namin kaTechRam. Ngayon naman, dito kami sa Henlin. Kakain ho kami ng noodles. Ayan. Para masulit po nila yung paglabas po nila sa kabundukan, kaTechRam. Ayan. Ito yan sa harapan po ng ano, ng supermarket. Kakain mo muna kami ng masarap na noodles.
Dito ka na.
Ang ganda dito pala. KaTechRam, ginabi na ho kami. Ayan po yung ano po nila, yung view nila pagkagabi. Ayan po yung bundok. Oh. Oh, ano yun?
Ilaw.
Kala ko yung ano na yun.
Ilaw yun sa ano? Sa bundok yung yaklid yata yun. Hmm? Ay, bako yata yun ba?
Kala ko ano yun, buwan. <laughs> Buwan. Okay.
Yan pa, oh, meron pa dun sa dulo.
Anong sasabihin kay God?
Thank you.
Anong sasabihin kay God?
Thank you.
Thank you po.
Thank you po.
Okay. Thank you kay Lord mamaya. Ha? Okay. Yan. KaTechRam, ginabi na po kami.